Hello mga sister, mga sis, mga idol, mga lods! Pakita ko po sa inyo paano ko niluto ang masarap na adobo. Yung ganitong pagkaluto ng adobo guys, sobrang sarap. Bali, adobong liempo nga pala to guys. Ayan, dito sa kawali nagisa lang ako ng bawang at sibuyas and then ilagay ko na tong liempo. And then medyo prito-prituin ko lang siya hanggang siya mag-golden brown kasi mas masarap pag sinangkutsa mo ng mabuti ang karne para hindi sariwa ang pagkaluto. Ayan, hinalo-halo lang yan guys. Hanggang sa medyo magprito-prito siya at lumabas ang mantika. Tiyaga-tiyaga lang sa paghahalo guys. Ayan guys, medyo golden brown na yung ano. Parang napiprito na yung liempo. Lalagyan na natin muna ng paminta. Ayun, putak-putak na siya guys. Parang napiprito na siya. Ayan guys, ayan o. Parang na siya napiprito. Ganito masarap na adobo guys. Ayan, wala lang tigil tayo kakahalo guys kasi baka matutong. Ayan, diba? Para na siya naprito. At dahil nga para na siya naprito, nasangkutsa na siya ng maayos. Ayan, nilagay ko na yung toyo. And then, hahaluin lang natin uli. Halo-halo lang guys para magpantay yung lasa. Ayan. Sinangkutsa lang natin konti yung toyo. And then, ayan, lalagyan natin siya ng tubig. And then, hintay lang natin siyang kumulo at palambutin ang karne. Mas masarap guys pag malambot talaga yung karne. Kasi alam niyo ba yung adobo habang tumatagal, iniinit-init, lalong sumasarap yan. Tapos, iterno natin sa sinangag. Ayan, nilagyan ko rin pala siya ng Magic Sarap at pork cubes para lalong sumarap ang ating adobo. Diba guys, pag ano, lalong sumasarap yung adobo pag iniinit-init or kapag tumatagal siya, dun talaga mananamnam mo pa rin yung sarap niya. Ayan, hintayin lang natin siyang maluto. At saka pag ganito talaga yung ulam, mapaparami ka talaga ng kanin. Only rice talaga. At yan na guys, nilagay ko na nga yung kalamansi. And then hinalo ko. Pagkalagay nga ng kalamansi, haluin lang natin ng konti. And then hintay lang natin siyang maluto uli. Ipakulo natin uli. At dahil medyo lumalapot na nga siya, ayan, nilagyan ko siya ng sibuyas. Ayan ang pandagdag sarap sa adobo guys. Ayan, nilagyan ko siyang maraming sibuyas. Kung gusto niyo mas marami guys, dagdagan niyo pa para lalong sumarap. Ayan, pakulo lang natin siyang konti and then okay na yan guys. Pwede na tayong kumain. Ayan na po ang aking masarap na adobo. Kayo na lang din magtansya sa alat guys. Tikman-tikman na lang. Pag kulang sa alat, dagdagan na lang. Ayan guys, thank you for watching. Kung nagustuhan niyo yung video ko, pakishare naman. Sira na naman yung diet ko ngayong araw na to, mapapa-only rice na naman ako. Ayan guys, luto na ang aking pork liempo adobo. Thank you for watching.